Kachan-chan, eh, Happy New Year po sa inyo. Eh, ngayon, eh, bibili kami ng baboy. Kasi kahapon, eh, hindi ko na napakita sa ating vlog dito. Eh, pumunta kami. O nagkanvas tayo ng ating bibilhin na magiging inahin ng mga biik. Gagawin nating inahin. Yan, eh, dalawa yung ating natitipuhan doon. Dalawang piggery yung pinuntahan ko. Yan, eh, ngayon babalikan na natin para bayaran natin at kuhain natin yung biik na gagawin nating inahin. Yan. Mga kachan-chan, eh, <laughs> naglalakad na kami para puntahan doon at dito mamaya-maya eh, sasakay na kami sa, sa kabilang barangay. Yan, eh, talagang ganito sa probinsya, talagang lakad matatag talaga dito. Eh, ganito talaga yung buhay. Eh, kailangan talaga lakad lang ng lakad. <laughs> Ito, tulad yan sa Manila, talagang sakay lang ng sakay, no, sa syudad. Dito eh, probinsya, eh, lakad talaga dito yung labanan. Yan kasi walang sasakyan tayo. Mamaya-maya eh, sasakay na kami dun sa kabilang barangay para puntahan yung ating baboy na bibilin. Yan, abangan nyo, no? Stay tuned in. Pakita ko sa inyo yung ating bibilin na mga biik na gagawin nating inahin. Kasi mag-upgrade ako ng mga, mag-upgrade ako ng aking baboy. Kasi yung aking inahin na baboy is ano siya, mistiso lang. Lugi. Hindi, hindi tayo makakapagpa-produce doon ng ano, talo tayo pag magpatining tayo sa pag-aalaga nun ng mga anak niya. Tapos yung bili eh, talagang hindi aano sa malaking presyuhan ngayon ng baboy. Kasi yung mga nag-aano yung ngayon ng baboy, bumibili, eh, marunong na silang tumingin kung mistiso, Bisaya o hybrid yung mga baboy. Kaya upgrade natin yung ating alaga, no? Para mag-umpisa tayo sa tama. Makapagparami tayo ng maayos at magagandang mga biik, no? Mga kachan-chan. Yan, eh, samahan nyo po kami, no? Stay tuned in lang. Na. Pili na na kami. Mga kachan-chan, eh, binayaran na natin doon kanina sa baba yung sa Agribet talaga na binilan namin. Talagang may-ari ng Agribet, talagang, talagang tested talaga yung lahi nito na binili namin, mga kachan-chan. Siya ay isang Duroc, kaya masasabi natin talagang legit, mga kachan-chan, yung ating bibilhin kasi talagang may-ari talaga ng Agribet, no? Mga kachan-chan, eh, binayaran namin kanina doon sa baba. Ngayon, eh, for pick up na natin yung baboy na bibilhin namin. Ito yung isa natin na bibilhin ngayon, yung yan, oh, yung ating bibilhin yan. Bali dalawa yan, yung isa doon pupunta tayo doon sa isang farm pa na bibilan pa namin ng isang inahin, mga kachan-chan, na gagawing inahin yan, oh. Ito ay mga Duroc. Yan, pipili kami dito ng aming Gagawing inahin na baboy mga chan-chan. Yan sila oh. Yan. Invest talaga tayo dito.
Ay puro sit kairat mga ranayo, <laughs> puro sit mag-upay. Katini it duha nga tiil iha pa ko pirat suso.
Oh. <laughs> Alsa, alsa, alsa.
Mabugat ito.
Dami tuso.
Tara daw, iya pa daw.
Na dito sa dito. Alsa, alsa.
four, six, ten, twelve, fourteen, fourteen.
Ay, nala.
fourteen. Nala. Yun lang mga chan-chan, eh. Pakita ko na lang sa inyo pagdating natin dun sa bahay namin. No, mga chan-chan. Eh ngayon hindi natin mapakita ng maayos yung ating napili. Kaso goods na goods. Chan, eh, dala na namin yung baboy na aming nabili. Yan yung aking mga pinsan, si Biding, si John Mark. Eh, sila yung nagdala ng baboy natin, no, katulong natin. Eh, salamat sa kanila. Yan, dali na namin. Kami maglalakad para uh, dali na to sa ating munting babuyan, mga chan-chan. Eh, happy farming sa atin nito. <laughs> Yan, pakita natin mamaya doon. Pag nastok mga chan-chan, eh ngayon nandito na nga tayo sa aming munting babuyan, mga chan-chan. Eh, ito na po yung ating baboy na binili kanina, no. Pinakita ko sa inyo yung pinuntahan namin, eh, yung mga ilang eksena doon, scene, eh, hindi na natin pinakita kasi <laughs> tayo ay medyo nahihiya na mag-vlog <laughs> sa maraming tao <laughs> at nanonood, no, kasi for <laughs> personal yung pag ating pag-ano, no. Eh parang hindi tayo sanay na magsalita pag maraming tao, mga chan-chan. Ito na po yung nabili namin na biik. Yan po ay siya ay Duroc, tapos yung large white na baboy, no. Ayan po yung ating mga napili na para gawing inahin mga chan-chan, para tayo ay mag-breeder. Magiging breeder ng pagbababoy ng mga chan-chan. Kaya tayo ay bumili ng magandang lahi ng baboy. Kasi yung aking unang inahin o dito, eh talagang mistisuhin lang yung baboy natin. Kaya tayo ay nag-upgrade. Ngayon kasi ay twenty twenty-four na, mga chan-chan, eh ganun talaga. Kailangan natin magbago para may mabago sa buhay natin, mga chan-chan, no? Happy happy New Year po sa ating lahat. Yan, ayan yung ating mga nabili na baboy para gawing inahin. Yan, pakita ko sa inyo ng harapan.
Mga chan-chan, eh, pinainom ko na nga yung ating mga biik. Yan po ay merong asukal, yung ano niyan, tubig. Hinaluan natin ng asukal. Kasi ayun yung advice sa atin doon sa binila natin, dun sa Agribet na nabilan natin nito. Eh, ayun yung advice sa atin. Eh, painumin daw natin tubig na may asukal. Eh, medyo nakapahinga naman na sila pagdating dito. Yan, eh, tapos painumin natin ng may asukal na may tubig, no? Para po daw makabawi sa energy at hindi siya ma-stress masyado, no? Mga chan-chan. Ayun yung pinaka main purpose na lagyan natin talagang magbababuyan talaga tayo ng husto, no?
Natin ng asukal yung
Kasi habang naman tayo tumatanda, eh, umiisip tayo kung ano talaga yung magiging ano natin pagdating ng panahon, mga chan-chan. Eh ako naman, eh, nandito naman tayo sa probinsya, eh mag-alaga tayo ng baboy, manok. Eh ayun yung ating mga naiisip kasi wala naman tayo dito <laughs> matatrabaho kundi mag-farming, mag-agribusiness. Ayun yung ating goal dito. Kung pumunta man tayo sa Manila, trabaho, negosyo, eh, yung negosyo natin ay iba din doon. Kaya dito, probinsya tayo, eh, probinsya yung ating negosyo na gagawin, mga chan-chan. Ayan yung mga naisip ko dito sa <laughs> aking isipan, no? Yan. Eh talagang ito, yung nabili nating baboy is legit po talaga yan. Yan yung ano na yan, yung Duroc po yung lahi niyan. Yan. Yan po yung sabi sa atin doon sa binili natin kasi sa Agri sa Agribet po talaga yan binili. At yun talagang nakita namin talaga kasi piggery rin po yung binili niyan. Eh magandang klase po, no, yung tenga. O, tingnan nyo yung tayong tayo po. Tapos yung mga suso niyan eh talagang naaakma para gawing inahin, mga kachanchan. Yan, no. Talagang invest tayo, nag-invest sa pagbababuyan kasi yung aking mama pig kasi po yan po siya ay medyo mistiso. O mistiso talaga. Kaya siya ay papalitan natin. Ayan, no. Eh, medyo malaki na rin po yan. Kaso hindi po siya na aakma para sa good quality ng pagbe-breeding ng baboy. Kasi kailangan talaga natin yung talagang goods at quality ng mga breed ng baboy, no? Kasi dito negosyo, kailangan talaga natin tumaya sa tama, tamang lahi. Para talaga maraming bibili at mahal. Tapos yung timbang kung tayo magpapatining, ayun yung mga ating kinukonsidera sa ating pagbababuyan. Huwag tayo makipagsapalaran ng mga tsansya kasi mag-umpisa tayo sa magandang lahi ng baboy. Ayun yung mga sinasabi sa atin ng uh, mga expert, no? Kasi tayo ay medyo mapagtanong, kaya ayun yung ating mga kinukonsidera. Kaya bumili ako. Yung anak nun ng aking inahin na baboy, eh dito meron tatlo yan dito na nakapasok. Ito nakalagay. Nakalagay, <laughs> napasok tuloy. Nakalagay dito. Eh binenta natin, mga lechonin yun.
Eh, nabenta naman sa maayos na ano, hindi tayo lugi, hindi naman tayo masyadong ano din. <laughs> Eh, sakto lang, sabi nga. Eh, talagang nakaano tayo, nakabawi din no sa ating gastos. Mula biik hanggang pagbenta is talagang saktong-sakto yung benta natin, mga kachan-chan. Eh ngayon, imbes ako, bumili ako ng dalawang baboy parang gawing inahin, mga kachan-chan. <laughs> Ayun yung ating inano, no? Imbes tayo bumili ng gamit, bumili ng ano, eh bumili ako ng baboy, mga kachan-chan, para magtuloy-tuloy yung ating pag-aalaga ng baboy at maparami natin sila. Ayun yung mga ating na ano. Kasi kung magbababoyan lang naman tayo, eh talagang mag-umpisa tayo sa magandang palahi, mga chan-chan. Yan, no? Eh sana po ay meron po kayo natutunan kahit po papano dito kay Chan Rosilio T V. <laughs> Yan. Eh wag po kayo mahiya magtanong kasi <laughs> ayan po ang laging ating ikukonsidera. Magtyanong po tayo. <laughs> Yan po, no? Kung nagustuhan niyo po yung video, huwag niyo pong kalimutan i-like, share, and subscribe my channel, Kuya Chan T V, aka Christian Rosilio T V. Ayan po, no? Maraming maraming salamat sa panonood. Eh, sana po <laughs> manood po kayo lagi. <laughs> Ayan na lang. Thank you, thank you sa pag-aalaga ng baboy at dito sa agri-farming natin na journey dito sa vlog ni Christian Rosilio T V, aka Kuya Chan T V. Bye-bye!